Himas-rehas ang dalawang pulis at kasabwat nilang sibilyan matapos mahuli sa ikinasang entrapment operation sa Bacoor, Cavite.
Ang mga suspect, promotor daw ng pangungutong sa mga tricycle driver na milyon-milyong piso raw ang nakukubra. Nagbabalik si Bryan Castillo.
Hindi na nakaporma ang mga lalaking ito nang arestuhin ng mga tauhan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa Molino Road sa Bacoor City, Cavite.
Tropa ka, tropa? Ha? Pulis ka?
Dalawa sa mga naarestong sospek, mga pulis din pala. Inirereklamo sila ng pangungutong sa mga operator at driver ng tricycle sa lungsod. Kinilala ang mga sospek na sina Police Master Sergeant Joselito Buga at Police Staff Sergeant Gregor Bautista. Kapwa naka-assign sa Bacoor City Police Station. Kasama nilang naaresto ang kasabwat na sibilyang si John Louis De Leon. Nakumpiska sa tatlo ang two thousand pesos na marked money, mga baril at bala. Ayon sa C I D G, ikinasa nila ang operasyon matapos makatanggap ng mga reklamo online tungkol sa talamak daw na pangungutong sa Bacoor. Sa investigasyon ng C I D G, aabot sa one point five million pesos kada buwan ang nakukubrang payola ng mga sospek sa iba't ibang terminal. Kinokolekta nila yan tuwing kinsenas at katapusan.
Usually uh, for protection money para hindi sila mahuli uh, kahit uh, for any violations. Ang napakasakit nito, ginagamit pa nila yung mga marked vehicle para gawin yung mga uh, legal activities nila.
Pebrero raw ngayong taon na magsimulang singilin ng payola ang mga driver at operator ng tricycle. Pero habang tumatagal, lumalaki raw ang hinihingi ng mga sospek. Kaya napilitan ng iba na magsumbong sa pulis.
Ang nangyayari po eh parang uh, ang sa amin natitira eh, yun na lang talagang latak para sa pamilya namin at yung yung kabuuan ng aming kinikita eh. Halos sa kanila na napupunta. Mm. Ang lalaki po ng kanilang katawan at makikisig. Kami po ng mga patpatin, eh, kami po po yung kanilang kinikikilan.
Hinala ng C I D G, posibleng may mga kasabwat na mas matataas na opisyal ang mga nahuling sospek. Katunayan, isang opisyal ng Bacoor Traffic Management Department ang tinutugis dahil hinihinalang kasabwat sa pangungutong. Mahaharap naman sa reklamong robbery extortion ang mga nahuling pulis at ang kasabwat nilang sibilyan. Pinasisibak na rin ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior ang hepe ng Bacoor City Police Station dahil sa command responsibility. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.